Ngayon ay ang pangatlong araw ng paghahanap natin ng venue para sa kasal. At may dalawa tayong venue na pupuntahan para i-check kung talagang ito na nga ba talaga ang right place na paggaganapan ng ating kasal. So, andito na nga tayo sa pinakaunang garden resort na titignan natin. So, located lang to dito sa Cabuyao.
Diretso. Ah, garden.
Tay, kailangan lang natin din decorate eh.
Ah, three fifty.
Magkano din?
Yun naman po, sila nagse-set up na po sila.
Pero pwede kayang ano lang? Pwede
Nang, ah, nag-style na din po sila na.
Opo, meron po sila. Kung kunwari yung truck po ng ikakasal.
At na-amaze nga ako kasi ang lawak pala nito sa loob. Akala ko simple lang siya na resort.
Oo, pwede naman.
May ano naman po sila, Facebook page.
Wait, ah, ito search na lang natin. Ano pala yung... So,
Sa pool po, ito po kasi ang kasama ng pool.
ah, bale, ayan ate. Diyan.
At dyan nga daw na area pwede ganapin kapag gusto ng garden wedding.
Ano yan?
O diba sobrang ganda?
Ang taas ng ano nila sa pool, ah.
Ah, ano, for two, two, two A M to what?
So meron nga silang tatlong malalaking pool na pwedeng i-rent ng twelve thousand for seven hours.
Ay, tatlong pool pala to.
Grabe, sobrang lalaki tapos malalim pa. Pero meron namang isa dyan na pang kids.
Ito po yung pang K D, hindi po namin pinupuno hanggang bago sumapit lang ng blue.
Ah, okay.
three feet po siya. Tapos ito naman, five feet to six feet.
Ang lalim.
Kukunin yung ano nila. one P M to ano?
Ang lalim nito.
one P M to eight?
Eight.
Opo. Tapos pag naglagpas po kayo ng eight, additional one K per hour na po.
twelve K yun.
Grabe yun, no? Lalim. Ilang feet to?
five to six feet. Kasi po baba.
Lang to?
five meters.
Yung pinakamalalim yan.
Ito yung pavilion.
Yun po, six feet. Pares lang po ang sila ng pavilion.
Ah, ito na yan. Ito yung pavilion.
Ito naman yung open pavilion nila na fifteen K.
Bali, almost thirty plus ang magagastos natin, ano?
Bakit?
Kasi,
fifteen plus twelve.
kung mabanal ng pool eh.
Maganda din. Parang ang ganda, ang, ang kulit dito. Oh.
Pero meron ang pool.
Walang electric fan dun ate, no?
Dalawang iwata. May, meron po sa mga poste na.
Ah, meron.
Tapos dalawang iwata po.
Ang, ang kwarto.
Ang kwarto po, three five bawat isa. Ito po yung sa brides, ito yung sa groom. Gusto niyo pong mag- Pwede po.
Pwede pong buksan.
Ito yung room.
Dalawang double deck sa groom. Tapos meron siyang sopa dito sa gilid. May sarili na ano din C R, may aircon.
Ay, oo. Ito yung sa groom.
Opo. Doon naman sa bride, may ref. Tapos may heater po yung C R, yung pinaka-shower niya.
Yung, mm, ito? Ay, ito ba?
Tapos malalaking cabinet po, lagay ng mga gown.
Hindi yan.
Ayun.
Oo.
Opo.
three five pareha na.
Opo.
three five kada room.
Hindi pareha na.
Sa room po, per room.
Ah, di ba? three five.
three five. Bali seven K po kung dalawa po. Dito naman po, dalawang bed lang po ang ano.
Oh, okay na din to. Bihisan lang.
Tapos nandito yung ref, nandito yung cabinet, C R.
Ah, malawak. Malawak pa.
So pagkatapos nga namin tignan yung unang resort ay nagdiretso na agad kami ng Santa Rosa kasi may titignan kami dito na isa pang venue.
Turn right ka.
Liliko na ba ako?
Ayan. Ayan oh.
Opo.
South Country Garden. Ayun na, may pool din.
Maliit lang yung pool.
Oo. Parang
Ah, maliit nga lang din.
two hundred ang capacity sa Pavilion one. May swimming pool doon.
malawak-lawak din. Kasya.
Doon.
Maganda din, no?
Nasa one hundred K plus ang package nila for one hundred packs.
Yeah.
Bali lahat na yun, catering, food, decoration, and all. So pagkatapos nga namin makita yung dalawang venue ay inabot na kami ng tanghalian at itong si Dudong Joshua nyo ay nag-crave ng kanyang paboritong yema cake.
Ate, magkano po dito?
Kaya dumaan muna kami sa bakery kung saan kami bumibili ng yema cake and then nagdiretso na kami pa S M Calamba.
Isa nga po.
Far away. Ituro mo saan yung lilim. Ang chicken.
Ano?
Eagle chicken. Ay, tingin ko food.
Wow. Di pa bukas ako, be? Di oh. <laughs> Naiiyak ako.
Di ba puwet yan? Di ba? Di ba puwet yan? Okay na.
Kumakain eh.
Saan kaya nila binibenta yung mga ay, may sariling poultry ang Jollibee. Hindi na ako bibili sa iba para siguradong hindi.
Sige, ano mo. Saan kaya nila binibenta yung mga ano, may sariling poultry ang Jollibee? Hindi na ako bibili sa iba para siguradong
So kung unsa ko ka pabebe mo kaon no, hinay kaayo. Kani siya times two po ni siya kapaspas mo kaon. Like nakaisang subo pa lang ako siya kay ubos na yung pagkain niya. Pagkatapos nga namin kumain ay syempre kinain na namin yung dessert namin na yema cake. At dahil wala pa nga kaming nabili na wedding ring, so ayan, tuloy ang paghahanap.
Parang ang nipis nung ano. Yung nasa baba.
Separate po yung price ng pendant and chain. twenty-one thousand one ninety-nine yung pendant.
Alam mo sana may dala tayong ano, no, pantimbang.
Dried, oo, meron. Dried flowers.
So, ayun lang muna for today's video. Thank you so much for watching. Bye-bye!